Hello guys, magandang gabi. Share ko lang yung pinabili ko sa anak ko kahapon. Bali ngayon ko lang siya ibibidyo. Anong flavor?
Chicken, magkano?
Chicken? Ay, wala nang chicken. Pork na lang.
Manok yun.
Oo. Ayun guys, may bibili ng ano, Knorr chicken cubes. Wala na pala akong chicken. Buti na lang may bumili guys kasi naglista-lista na ako kanina. Buti na lang hindi pa ako nakakapamili. Wala na pala akong Knorr chicken. Bali ngayon ko lang siya ano, iba-vlog guys, itong pinamili ng anak ko kahapon kasi wala na akong time na i-vlog kagabi. Pabili ako ng ano, isang bar na Perla na blue. Tapos isang tie na ano, Dove na conditioner kulay blue. May free siyang ano, isa. Tapos cream silk, may free din siyang isa. Tapos dalawang kala. Ayan. 300 lang kasi yung padala ko kahapon sa kanya. Tapos isang balot na Mentos kasi wala na akong Mentos. Ayan, yan lang yung napamili niya kahapon mga kasari. Tapos kanina mga kasari dahil wala na akong mantika. Huli na yung binenta ko kagabi. Tapos wala nang may bumili kagabi. Ay wala pa naman naghahanap. Kaya ayan, kanina nagpabili ako sa asawa ko ng isang dosena na malinaw. Ang isang dosena dito sa aming mga kasari na malinaw ay 625. Ayan. Malinaw yan mga kasari. 625. Ito kasi yung binibili sa tindahan ko mga kasari, kaya malinaw ang binibili ko kahit mahal. Tapos ngayong gabi naman, ay mamimili naman ako dito sa grocery dito sa may barangay namin. Mamimili ako ng konti lang. Kasi bibili rin kami ng ano, 25 kilos na ano, bigas. Ano yun, sa anak ko yun, sa anak ko yung puhunan na ano, bigas. Naubos na kasi yung bigas namin kaya kumuha ako sa kanya. Nalala niyo nung nagpunta kami sa bayan na bumili kami ng bigas dahil may kumuha sa kanya ng 25 kilos. Ngayon ako naman ang umorder sa kanya ng 25 kilos na bigas. Sa iba kasi ako nautang, tapos nagpapautang naman na siya ng bigas ngayon. Sa kanya na ako kukuha. Kaya ngayon eh, ano, bibili rin kami ng bigas dun sa grocery na yung binibilhan ko. Doon na ako bibili ng bigas. Ayan. Hinihintay ko lang yung asawa ko mga kasari kasi sa kanya, sasakay ako sa kanya sa pamimili kasi nga bibili ako ng bigas. Kaya hintayin ko na lang, hinihintay ko siya na dumating. Hindi pa siya nadating, alas 6 na ng gabi.
Bukas kung may pasok man yung anak ko bukas, ay magpapabili uli ako sa kanya kasi wala nang laman ng lagayan ko na Safeguard. Wala pa rin. Tapos na ako mag-display, mga kasari, pero wala pa rin yung aking asawa. Hindi pa kami nakakasaing. Pero hintayin ko na siya para ano, kaysa bumili pa ako sa tindahan. Hintayin ko na siya kasi maya-maya nandito na rin naman yan. May isasabit pa pala ako, mga kasari. Wala na akong nakasabit na ano. Wala na akong nakasabit na mga kape na stick. Ayan. Ito pa yung binili ko nung namili ako ng halagang 2,000 ba yun? 2,000 mahigit. Ngayon ko pa lang siya ano, isasabit. Yung alaga ko, guys, ay dito ko na pinatulog sa bahay namin. Hanggang ngayon ay ano pa rin, tulog pa. Alas 4 na siya natulog. Pero tulog pa rin siya hanggang ngayon.
Oo. Kain pa ako.
Kuya, ano ang pinakamura niyong bigas dyan?
Pinakamura bigas, sir. Ha?
Sinandomeng, magkano isang doming niya?
1,000,
1,000? Yung jasmine po, magkano?
1,330 ang 1,330.
1 to? Sige, yung sinandomeng na lang po. 1,000 daw. Tapos kuya, ito yung bibilhin ko. Di ba ang ano? Yan lang 1,000 nyo, kuya. Ano pa sumunod?
Mataas na susunod dyan.
Ano pa? 1,150?
Oo. Ang tigas, ang tigas kasi ng ano mo eh.
Ayan guys, bagong ligo ako guys. Kasi kanina, hindi pa nakaligo kanina. Nung ako'y ano, nag-vlog doon sa pinamili ng anak ko kanina. Pagkatapos namin bumili ng bigas, ay naligo muna ako. Tapos ito naman yung pinamili ko guys, oh, kasama ng bigas. Anim na ano, sweet and spicy. At saka kalahating tayo na Kopiko Brown, tig isang kaha ng Marlboro at saka Camel. At saka kalahating tayo na Knorr chicken at saka asukal na Dede, kalahati lang din. Ayan. Gabi na ako nakaligo guys, kasi gawa ng may alaga ako kanina. Kaya pagkatapos namin namili ng ano, namili, naligo agad ako. Kasi nandito na yung anak ko. Tapos yung alaga ko tulog pa kaya dali-dali ako naligo. Hindi, kagatin ka ng lamok dyan. Kagigising lang ng alaga ko guys. Pagkatapos ko maligo ay saktong gising niya.
Bali, napamili ko lang ngayong gabi, mga kasari, ay 424. Wala akong plastic. Ano, 32 at saka, ano, 52.
Marlboro, lima.
Lima? O, magkano lahat?
53. 45.
Oo, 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 doon ka, doon ka. Ay, naku, ayan, oh, ayan ang magiinom, oh. Magiinom na daw siya. Magiinom ka na?
Dito lang ako sa
Ay, ito. Anong ano?
Nestea lemon.
Mamaya pa nga ako gagawa eh.
Sino ang suro ko? Nagbugli lang ako ng tubig.
Para marami tayo, para hindi lang ako nag-iisa.
Si Ate Tess,
Ganda yung...
Naamoy mo ba ako?
Ha? Ano maamoy? Eh, malayo ka.
Ano kung pumunta doon ng buwang ako?
May bumili ng ano guys, Nestea lemon. Tapos bibili rin sana siya ng yelo. Wala akong yelo. Hindi ako nakagawa kagabi. Tinatamad kasi ako kagabi gumawa ng yelo. Sayang tuloy. Hindi ko natapos yung vlog ko kagabi, guys. Idudugtong ko na lang ito. Kaya ayan guys, hanggang dito na lang itong aking vlog. Maraming salamat sa panonood at suporta nyo.